Galing. Ganyan po pagkakabit ng tubig dito ng Prime Water. Ayan, kasi nadisgrasya po yung aming mga kontador. May nakabunggo. Makikita ba sa CCTV yung nakabunggo? Nabungguan kasi po kagabi to. Ayan. Ayan, ito akin tong number 1 dito. Ayan, yung ginagawa ni Kuya. Grabe, oh, nagsayang talaga ng tubig. Ayan, bagong-bago yun sa akin. Pag iyan pa nagka-problema, iwan ko na lang. Oh. Oh, ayos. Ayan, ikakabit na. Kakabit na ang aking tubig. Ayan, tubig. Ikot, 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 ikot. Ikot. Oh. Tapos gagamitan ng ano para maigpit. Para hindi sayang. Bago lahat sa akin. Tingnan natin. Ayan, may tubig. May tubig, umiikot po. Ay. Ayan, tinitingnan po.
Ito ba yung tinanggalan mo ng ano?
Ayan, tinitingnan, may tubig.
Ito yun?
Ayan, ayos. May tubig po tayo.
Pre, alin ba yung pangalawa?
May tubig tayo. Ayan.
553?
Ayan. Tubig, tubig, mayroon.